Hindi, mamaya Mamaya na lang, kuya.
Mamaya na, doon na, doon na.
Hello, Foreman.
Akin na to eh.
Hello.
Kumusta?
Okay lang.
Napakaganda mo talagang dalaga. Kagigil ka. Yung ano nga?
Yung sabi mo yan.
Ibibigay ko sa'yo yung number ko mamaya. Tapos, Ligaw, wala lang ligaw-ligaw.
Ligaw muna.
Bimbang-bimbang na to.
Ligaw muna, ayoko muna bembang.
Pakipot ka naman, Day. Day, Motor ka ba, Day?
Bakit, Dong? Ay, bakit, Dong?
Bombahin na kita, Day.
Wag, grabe. Mamaya, mamaya na lang.
Mamaya na, Oo, ha?
Sige na, kumain ka na muna para may lakas ka. Oo.
Ha?
Oo.
Love you.
Mm.
Kumaingay ka, Foreman, ha. Kasi hindi niya alam, dinidiskartehan din kita. Hindi niya alam, ilang beses na kita nabimbang. <laughs> Maingay, ha.
Kaya nga ito nga
Kagabi, grabe ka, Day. Wild Day!
Huwag ka na maingay. Baka may na ako mag-iingay.
Eh, Kulas, alam ko, baka nag-ano-ano sa'yo. Nililigaw ka ba noon? Baka susugurin ko yan.
Wala, wait, wait lang. Wala, wala naman. Wala namang naligaw sa akin.
Si Foreman, uupakan ko yan para sa'yo.
Ano naman?
Mapasakin ka lang.
Alam mo naman, tinatimer ko kayo.
Grabe ka.
Baka makita tayo ni Foreman. Nandiyan ba si Foreman?
Gusto mo, sapakin ko pa yan si Foreman eh.
Sapakin na yan.
Ano sa akin Baragin ko yung mukha
Wala nga alin sa'yo. Baragin mo na yan.
Eh, baragin mo. Puta na niya, pinoporma niyo inday ko.
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay, makapag-TikTok nga muna. Wala pang customer. <laughs> Reels ko to. Wow. Me and my jowa. Wow. Uuwi na siya. Uuwi na siya. Wow. Ay, itlog po, kuya. So, wait lang po. Stop ko lang. Magre-reels kasi ako. Follow mo ako. Inday Topping sa Reels. Ha?
Palagi sa platito ah.
Sige po. Dalawa lang, kuya, no?
Oo, dalawa.
Thank you.
Bali magkano lahat?
Ito, nasa, I think, 20 pesos.
Uy. Matagal mo ba yan?
Hindi, kukunin ko na lang to, sir.
Umalis ka na lang dito. Kunin mo na kaagad. Naipag-usap ka pa eh. Inaano mo may inday ko? Pinopormahan mo?
Hindi, kinuha ko lang tingin niya. Bumili
Wala. Doon ka na, uy.
20. Hindi, mamaya Mamaya na lang, kuya.
Mamaya na, doon na, doon na.
Hello, Foreman.
Akin na to eh.
Hello.
Kumusta?
Okay lang.
Napakaganda mo talagang dalaga. Kagigil ka. Yung ano nga? Day, isa nga ano?
Ano, Foreman? Anong gusto mo?
Ano ba masarap na ulam dyan bukod sa'yo?
Ito, banat ng banat to sa akin. Oh. Baka banatan mo ako mamaya, ha.
Matik yan! Magkano ka ba, Day? Magkano? Ay, magkano yung mga pagkain, Day? Ito, ito, adobo. Yan.
Ano to? Pork steak. Gusto mo ng pork steak? Ito, langka. Gusto mo ng langka?
Yan, langka.
Ilan na ito?
Isang, dalawang order, tig-isa tayo.
Eh, hindi, bawal pa ako kumain. Hindi ko pa duty ako ngayon eh.
Ako bahala. Kausap ko yung ano mo dyan, yung may-ari dito.
Sure ka ba? O sige, isang langka tsaka ano pa?
Sige, ako, kunin mo na. Tsaka tatlong kanin. Tig-isa't kalahati tayo.
Less ako sa rice.
Bless up.
Oo, less rice ako ngayon eh.
Kumuha na. Kumain ka doon, sabayan mo ako kumain doon.
O sige, una ka na doon, pupunta na lang ako doon.
Magkano ba lahat?
Nasa 45 lang.
Tangina mo kang ano ka. Nakakagigil ka na eh. Nakarama ako sa'yo nagigigil eh. Hindi ka na makuha-kuha.
Oo na, Foreman, mamaya. Basta mamaya, magdi-disco ako, sasama ka.
Yung mga ganyan mukha, gustong gusto ko talaga bembangin yan eh. Magkano?
65.
Sure. Oh. Keep the change.
Evan, sweet mo talaga. Sige na, mauna ka na doon. Pupunta na lang ako, ha?
Tsaka ano? Isa pang yosi ah. Yosi ako.
Yossi, sige. Mighty?
Tapos tubig, maraming tubig.
Okay, sige. Makapag-Omegle nga, baka makakita ko ng afam. Ayan.
Baka nandiyan si Foreman. Day!
Ay, Kulas.
Ay, Day!
Kain ka, kain ka.
Mamaya kakain ako, ubusin ko lahat yan.
Ito, meron akong bagong luto dito, langka.
Oh, ikaw kumain ka na ba?
Kumain na ako.
Kumain ka na.
Oo.
Kainin kita.
Huwag naman, Kulas. May mga tao.
Joke lang. Single ka ba, Day? Single ka ba, Day?
Oo,
Ako na lang, Day. Ako na lang, Day.
single ako.
Ha? Single ka?
Pero ayoko muna ng commitment, kuya.
Bakit?
Ayoko muna.
Sige na.
Kasi,
Ibibigay ko sa'yo ang lahat. Hindi ka na magtitinda dito.
promise?
Promise yan. Oh. Oh.
Sige, sabi mo yan, ha.
Ibibigay ko sa'yo yung number ko mamaya. Tapos, wala lang ligaw-ligaw.
Ligaw muna.
Bimbang-bimbang na to.
Ligaw muna, ayoko muna bembang.
Pakipot ka naman, Day. Pag ganyan, nakita kita kay Foreman.
Sige, umorder ka muna ng tatlo, tapos bembang na mamaya.
Oh, gusto talaga may tubo din talaga, eh, no?
Siyempre, kailangan ko kumita.
Bigyan mo ko niyan, dalawa.
Dalawang langka, tsaka
Isa lang yan.
isang bangus.
Ano ba yan?
Sinigang na bangus.
Akala ko ano, mechado.
Eh, hindi, bangus yan, bangus.
Ito, gusto ko to. Bicol Express.
Yan, Bicol Express yan.
Dalawa.
Maanghang yan.
Okay lang yan, para talagang mainit. Papawisan ako.
Yung ano, saan?
Gusto ko. Pawisan ako. Sa, ano, Bicol Express mo?
Ah, okay. Kala ko bembang na naman. Sige, dalawa na ito, isa na ito.
Anong oras yung out mo mamaya? Day? Anong oras yung ano?
Um, 6 p.m.
6?
Oo.
Antayin kita mamaya, ha?
Oh, sige.
Ha?
Sige. Masyado ka nang gigil.
Iatid mo yung pagkain ko, ha?
Oh, isa na ito, dalawa na ito, tsaka ito.
Dalawa niya, isa niyan, ha?
Okay. Sige, mamaya, ihatid ko na lang, upo ka na lang doon.
Goodbye, kiss ko! Ah! Ah! Day, papaano pala ako?
Manyakol talaga yun.
Pasabay pala ako ng ano? May gulay ka dyan.
Gulay? Meron, marami akong gulay.
Oh. Gulay, pasandok na ako ng isa.
Hindi, mamaya hatid ko na lang doon.
Mamaya na.
Oo.
Ah, Day.
Bakit, Dong?
Motor ka ba, Day?
Ay, bakit, Dong?
Bombahin na kita, Day!
Wag, grabe. Mamaya, mamaya na lang. Sige na, kumain ka na muna para may lakas ka.
Mamaya na, ha? Oo, ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Love you.
Anyakis. Ano ba yung dalawa nito? Isa nito, tsaka to. Isa nito, tsaka dalawa nito. <laughs> Kalimutan ko to. Anong order? Ang baho ng kamay, may bakal. Rene!
Day, Kumusta ka na, Day?
Okay lang naman.
Ano,
Bakit nandito ka? Lumabas ka dito. Baka makita ko ng boss ko.
Wala yan. Kausap ko na boss mo.
Gigil na gigil na naman sa akin to.
Kumaingay ka, Foreman, ha. Kasi hindi niya alam, dinidiskartehan din kita. Hindi niya alam, ilang bisis na kita nabimbang. <laughs> Maingay, ha.
Kaya nga ito nga
Kagabi, grabe ka, Day. Wild Day!
Huwag ka na maingay. Baka may makarinig naman dito.
Sabi ko sa'yo, Day, ako na lang gagalaw. Gusto mo rin, may galaw ka din, Day.
Siyempre, Alam mo naman, para mapigilan ko rin, di ba?
Iba ka talaga. Day, huwag ka maingay, Day, ha.
Oo, hindi na ako mag-iingay.
Kay Kulas, alam ko, baka nag-ano-ano sa'yo. Nililigaw ka ba noon? Baka susugurin ko yan.
Wait, wait lang. Wala naman. Wala namang naligaw sa akin.
Si Foreman, uupakan ko yan para sa'yo.
Alam naman, Alam mo naman, tinatimer ko kayong dalawa eh.
Mapasakin ka lang.
Huwag ka na maingay.
Ayusin mo, Day.
Sekreto lang to, promise.
Oo.
Rene.
Kiss mo ko, pakis ako, Day.
Ano kung maraming tao, may CCTV. Ay, CCTV, oh.
Sige na, kiss. Ano, Day? Yeah. <laughs> Day, paano ako na, Day, ng ano, toge? Para may lakas ako mamaya. Gulay, toge, pakbet.
Sabay, hindi mo na naman babayaran. Akin na naman.
Sahod ko na mamaya.
O, sige na, kukunin ko isang toge.
O, Day, isang toge, tapos ano, isang langka, tapos kanin, apat.
Ito. Apat.
Para malakas yung immune system ko. Tangina. Babanatan kita mamaya.
Sige, Rene.
Tanda mo yan.
Oo, sige, Rene.
Ha?
Dalawa, no? Dalawang toge.
Dalawa, ano mo na lang doon, ha?
Sige, papunta na lang ako doon.
Okay, sige, sige, Day.
Pinakilig ako.
Ay, Day. May regalo pala ako sa'yo, Day.
Ano regalo?
Pikit ka.
Tang mo dyan yung galing. Makita pa to ng boss ko eh.
Sorry, Day. Sorry, Day.
Sige na. Pinakilig tapos mangungutang na naman. Ayan, kilig na kilig na naman ako.
Ah, gulay muna, pampalakas. Uy! Talino rin, Nicolas!
Uy, Por!
Ay,
Dito.
Por, tamang gulay ah. Ayos na.
Por, break time.
Pampalakas. Ang sisipag ninyo eh, no?
Oo.
Gulay, gulay muna tayo. Wala pa.
Day, papalap ng order namin, Day.
Tagal, ayun.
Para makain. Ay, ayun na pala eh.
Ay, ito yung Inday, oh. Ito si Inday, Inday ko. Yung kinikwento ko sa inyo sa barracks na... Ah, Day, ah. Mamaya, Day, ah.
Kinalikan.
Talaga ni Inday. Day, kumain ka na. Oh, Day, oh.
Hindi, mamaya na yung rice pang isa.
O, Day, paano na lang ako, Day ah.
Inday ko. Uy. Uy, ano sinisitsita mo dyan?
Yung kanin, miss.
Inday ko yan. Akin yan.
Yumuko ka ba? Yumuko ka ba?
Uy!
Por, ano yan, Por?
Wala kasing kutsara eh.
Akala ko pinopormahan mo eh.
Ay, kutsara lang, Day.
Ay, ito. Yung Inday ko na yan.
Bango ng alimuyak niya, no?
Maganda yan. Ano, tingnan mo, oh. Tingnan mo yung, yan, no? Panalong panalo. Ngayon, papakasal ako na yan.
Ano yung Morten?
Next year, papakasal ako yan, Day. Pakasal tayo next year, ah. O, di ba? Sarap.
Raul.
Sana all!
Baka dinidiskarte yung Inday ko, ah.
Ano na gagawin dyan? Mukhang murad dyan.
Uy!
Ipalo ko pa sa'yo yan eh.
Thank you, Day.
Ako, Day. Ako daw, Day.
May ba't iba yung titig niyo sa inday ko?
Hindi, ano na kami?
Ayan, tingnan mo yung inday ko. Oh. Oh.
Wow!
Ah, bango! Ano, day? Mamaya, day? Magano tayo, day? May bangan tayo, day? Ha?
Sige.
Ito, doon ka muna, day. Kuha muna. Ano yun? Anong...
Ano? Tawag mo sa akin yung mga utang ko. Bayaran ko yan.
Tambak lang ang utang yan!
Day, kuha mo tubig, day. Napaka ano ni Inday, napakasipag niyan.
Oo nga.
Nakuha ko.
Panalo ka dyan po.
Baka sabihin mo, dinidiskarte namin yan.
Puta.
Hindi kanya yung tipo kong babae.
Baka diniskartehan niyo yan, ha?
Malabo, basta plastic labo.
Sa akin, akin yan. Uy.
Ano yan?
Oh, binatong ka, binatong ka. Oh.
Uy.
Oh, oh, oh.
Grabe ka, day!
Grabe siya ka wild.
Wild daw.
Grabe ka, day!
Wild talaga yung Inday ko, akin yan.
Dali.
Grabe ang pagkapanalo mo.
Kaya na, kaya na.
Ay, ang... Ihi lang ako. Ihi ako.
Uy, pare. Alam mo, kay Foreman pala yun.
Eh, dinidiskarte mo ba yun?
May, konti lang.
Yari kay Foreman.
Ito, nakita kita kanina.
Wala akong gagawin dyan. At saka hindi ko siya trip.
Uy, yung mga pagganyan mo, mga pautog yan.
<laughs> Hindi ko gagalawin yan.
Ako, mahuli-huli ka ni Foreman, pare. Kakating ka.
Kahit papiliin mo yan si Inday, kung sino pipiliin yan, sino ba malakas ang dating?
Ikaw, di ba? Day,
Day, puka ka dito, Day.
Ayoko, baka makita tayo ni Foreman.
Umupo ka dito, Day.
nahihiya pa to.
I love you, Day.
I love you too.
Dalawa na kayo, tatlo na kayo sa pag... Timer na timer na ako.
Landi mo kasi, Day. Ano mo?
Siguro yung ano mo dyan, nakakausap na yan, no? No?
Oo.
Grabe ka.
Baka makita tayo ni Foreman. Nandiyan ba si Foreman?
Gusto mo, sapakin ko pa yun si Foreman eh.
Sapakin na yan!
Ano sa akin Baragin ko yung mukha niyan.
Wala nga alin sa'yo. Baragin mo na yan!
Eh, baragin mo. Puta na niya, pinoporma niyo Inday ko.
Yung Foreman na sa kabila.
Day!
Sa kabila yun! Sa ano, building 2.
Day, para kang aso ah. Kung sino-sino maano sa'yo, Day ah. Papaalisin kita dito. Tawagan ko si engineer.